Naririnig ko ng pangalan yan sa pier.
Eh, dito.
Oh, yung dating palengke ngayon, yung bilihan ng ano. Diyan ko na naririnig yan.
Ah, yung sa Talipapa. Talipapa.
Oo, talipapa.
Yan ang dating pero.
Yan ang dating pier. Pag bumibili ako ng madaling araw dyan ng pain ng hipon, naririnig ko yung pangalan, Tami.
Na inabot ko yan dyan.
Libor yan mga yan pala yan.
Ah, sila si Mano na yata makasama.
Libor. Oo, kita ko yan dyan, narinig ko.
Yan. Yan sila Will. Nakita ko yung libor-libor dyan.
Tapos nung may dumating na Arabo, nanguha ng tao, doon ako ng pang-abroad.
Sila Gagang. Ah,
Pag-abroad ako, nung, nagba, nung dating ko doon, sumunod naman ito si paring Hernie, Formanis.
Luto mo?
taga rito.
O, nasa Bagong Silang pala nakatira niya. Yung si, ano ang Juicy, ang, ang asawa niya.
Kaya pa ilagay.
Yan ang nag naging kasabay ko doon.
Oo, yun ang kasabay niya. Nagkwento sa akin niya. Pare, mayroon ka ba kayang mga kapitbahay doon? Tami, Libor.
Sabi.
Mayroon daw nakarating sa kanila doon sa Samar. Ilordi daw ang pangalan, naampon ng mama niya. Ang pangalan daw ng mama niya ay Mani.
Ah, yung si ano, Mane, oh.
Sabi ko, puta na, siya si Nanay Mani yun. Sabi ko sa isip ko. Pero narinig ko yung pangalan ni Paring Tami.
Iba rin ba yung, ano, yung nanay ni, ano, ni Tali? Yung ano ni Magno? Diba nakasama rin yun?
Di ko pa nakilala yun sila. Basta ang alam ko lang, nung nagbakasyon ako, di, galing ako bayan nun eh. Nakasabay ko si Nay Mani sa jeep. Jeep pa naman nung araw yan. Ang biyahe.
Oo, hindi pa nga. Wala pang tricycle na una dyan.
Oh, jeep bitaw.
Jeep pa nung araw.
Wala pang tricycle.
Galing sa bayan, namimili ng paninda. Mga paninda. Sabi ko, parang si Nay Mani ito. Sabi ko, hindi nagbago, hindi ko nakalimutan yung mukha eh. Maputi siyang babae na magandang babae rin eh. Sabi ko, parang si Nanay Mani dito. Di wala, baka sabi, paano makakarating dito yun?
Na, ano nila ni Sami yun, eh.
Samar yun, Masbate, sabi ko. Paano makakarating? Di wala sa isip ko yun. Di ko naisip yun. Tapos nung ano, nung balik ko, balik ako ulit ako nito eh.
Magpatyaw na lang ako. Ayo!
Abroad eh.
Ay!
Paring Henry nagkwento na.
Patyaw ko na. Ay! Tama yung barako.
Sabi, ganun nga pangyayari.
Day. Mayroon pa pala siya.
Kaya yung talaga si Nay Mani.
Hmm. Kita mo walang lumabas.
Kasi kamukha nga eh.
Kamukha ni ano, ni Sami.
Oo. Tapos nung dating ko di,
Sami.
Barako, panalo na
sabi sa akin ni Paring Nuno, pre, punta tayong pier. Ang pier, nandun na.
Ah, oo, na dito na.
Doon na sa ano, yung bagong gawa.
Hindi, hindi na dito.
Nuebe sila, tiya.
Oo, doon na.
May lima kami na.
Paring ta si Paring Tami, libor na pala yun.
Ano?
Doon.
Nuebe na, may lima sila.
Si ano, si
Nasa lubong ka naman.
Dalawang alas na yan.
Sakto kami papunta ng pier.
si ano, si tatay nito.
Onse na tiya.
Oo. Sakto papunta akong pier, naglalakad kami ni Paring Tami, ani Paring Nuno. Kita ko si Paring Tami nagbabike. Sabi ko, parang si Tami yun. Tami ang tawag nun eh.
Kailangan ko isa.
Oo nga.
Parang hindi ko pa rin nakakalimutan itong mukha ni Paring Tami.
Ano na si tiya? Onse ano?
Sino ang tanay ko? Sabi ko, Brad, tinawag ko ngayon.
Tinawag mo.
Sampo lang.
Nagbike siya.
Sampo lang.
Nakalampas na kami. Naka, sino ang layo na yan? Ang puno na yan.
Tigil naman siya.
Oo, oh, tigil siya doon. Tinawag ko eh. Sabi ko, kilala mo ba si Elorde? Yun ang tanong ko sa kanya. Ay, oo, kilala ko. Kasama ko sa sama yun eh.
Pero ikaw na yung nagtanong.
Ako na ang nagtanong.
<laughs> Hello ko.
Oo.
Wala ito siya kaila.
Ikaw na pala yung nagtanong.
Oo, ako. Sabi ko, kilala mo ako?
Ay, ay tanong na.
Hindi. Hindi kita kilala eh.
Pero yung Lord, kilala niya.
Oo.